As usual, hindi na to bago. Ano ho, talagang ibabalik at ibabato na itong mga katulad ni Jay Sonza yung kanilang masama, masamang gawain, ibabato yan sa iba. Katulad po ng nangyaring rallies dyan sa EDSA Shrine at EDSA Monument, uh, People Power Monument, na kuno ay bayaran itong mga naandito. Na kuno ay may mga hinakot dyan na mga senior. <laughs> Nagulat ako doon eh. Saan kaya kinukuha ni Jay Sonza yung kanyang tapang at lakas ng loob para magpakalat ng ganitong kasinungalingan? Ito yung mga tao na away, gulo, at hate lagi ang sinespread sa kanilang mga social media platform. At yung mga yung mga naniniwala naman, ay mga, mga ulupong pala kayo eh. Kayo na yung niloloko, kayo pa yung tuwang-tuwa. Talaga ba? Maniniwala pa kayo sa isang katulad ni Mister Jay Sonza? Kawawa naman daw yung mga taong kanilang pinaniniwala na babayaran ng one thousand pesos each matapos daw gamitin nga ng party list na ito at Magdalo para sa kanilang political gimmick to na impeach Sara kuno. So tayo po ay may mga kaibigan kakilala na dumalo dyan at yung mga yan po ay taos puso. Matagal, matagal na pinagplanuhan, matagal po yung, yung mga yan na nag-aantay para sa ganitong klaseng rally. Tapos sasabihin nyo na ano, nabayaran daw, hinakot daw. Ito pa oh, itong post na ito na lang si Mister Jay Sonza. Hoy, Sara! Or rather, Risa at uh, Antonio Trillanes nga, hinahanap iyong pangako niyo sa seniors. Kasi ang sabi niya dito, Hoy Sonny at Hoy Risa. Oo nga naman, wala siyang pinangalanan talagang buo. Sino ba si Sonny? Sino ba si Risa? Ang daming niya, ganyan. Hmm. Kung talagang matapang ka, Mister Jay Sonza, pangalanan mo ng buo. Sabihin mo, Hoy, former Senator Antonio Trillanes and Senator Risa Hontiveros, hinahanap iyong pangako niyo sa seniors ng Q C na hinakot niyo sa EDSA kahapon. Kung talagang matapang ka, pero duwag ka eh. Duwag ka sa puntong ito eh. Ano, pag nabisto, pag, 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 pag pinatulan, ano, na hindi naman daw sila ang tinutukoy, sino bang Sonny ang tinutukoy mo, hunghang ka, na hindi naman daw si Senator Hontiveros ang tinutukoy na Risa, marami naman daw Risa, marami naman daw Sonny, ganyan ang mga palusot ninyo. Pero, tayo'y nag-check at nagbasa-basa. Ito kasi ang iniisip ng mga netizens eh. Ito ang iniisip ng mga followers niya. Si Sonny, Sonny is referring to Senator Antonio Trillanes and Risa referring to Senator Risa Hontiveros. Malalagay ka rin sa alanganin dyan. Patunayan mo yan na naghakot itong dalawang ito. Dahil kung hindi mo kayang patunayan yan, hmm, magigisa ka lalo sa Quadcom. Good luck!